Hello po, kumusta po mga ate, mga dude sa mga Aries or Aries? Mga ate, mga dude. Oh, wow. Unang-una na talagang tumalon na. Eight of Wands, mga ate, mga dude, sa mga Aries. Okay, total, nandito na rin lang mga ate, mga dude. Tuloy na natin to. Wala nang intro-intro, talagang bumaba na sila, oh. Meron po dito ang King of Pentacles, yan po. King of Pentacles, Queen of Swords, Eight of Wands, High Priestess. So, yung mga nanonood po dyan po sa kabilang screen ay saludo po ako sa inyo. Sa mga Aries, kayo po ay mga High Priest o High Priestess. Yan po. Mga psychic, medium, or kung ano man po yung ginagawa po ninyo ay konektado sa spirituality. Yan po, mga ate, mga dude. Talagang mga shaman, star seeds, light workers, um, mga goddess, goddesses, yan po, mga ate, mga dude. Healer, um, psychic, medium, may connection sa tarot readings, tarot cards, oracle, yan po. At may connection din po sa moon. Okay, so meron kayong King of Pentacles. Yung, yung energy dito ay may mga, may mga, marami kayong good news na matatanggap, okay? Meron kayong siguradong marami kayong good news na matatanggap next forty-eight hours. Next forty-eight hours, mga ate, mga dude. Ayun o, forty-eight. forty-eight hours. Next forty-eight hours, may mat-, mga mata, meron po kayong mga good news na matatanggap. Mga mensahe po ito. Pero positibo po yan ang mga mensahe. Maaaring ito ay love messages, yan po, or mga mensahe tungkol po sa pera, or sa trabaho, offer, opportunity, yan po, King of Pentacles. Pero meron po dito na may mensahe po na may matatanggap kang mensahe or tawag or email, may ma- or kakausapin ka ng personal. Meron po dyan, meron pong confession alert. Okay, confession alert ang naririnig ko dito. May magko-confess sa'yo next forty-eight hours. May magko-confess. Hala, maaring siya ay Cancerian, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Cancer sign, or kaya po ay um, earth sign. Ang earth sign po ay Virgo, Taurus, Capricorn. May air sign din po. Ang air sign naman po ay Gemini, Libra, Aquarius. Meron din pong Sagittarius dito, no? Specific po ang Sagittarius at Cancerian.
Pisces naman po sa High Priestess. Oh, water sign. Ang water sign naman po ay Cancer, Scorpio, or Pisces. Yan po. So, dito po sa Chariot, may magko-confess po sa inyo ng maaaring siya ay papunta na sa'yo, no? Or magta-travel, ay sigurado sa kanyang sasabihin. Okay. Sigurado siya sasabihin niya sa'yo. Magko-confess. Um, ang nakikita ko dito ay kasi Six of Cups eh. May magre-reach out sa'yo eh. Ayun oh. Na may love at compassion. Maaring siya ay nakilala mo na noon or naging kaibigan mo, naging classmate mo or batchmate mo, kapitbahay, or ex mo. Yan po, ex mo na maaring siya ang ngayon ay nagta-travel o pwedeng nasa ibang bansa. Yan po. Pero magko-confess siya sa anumang paraan, no? Pwedeng um, chat, uh, video call, or tawag, ganyan po. Or email, o kaya po text. So, maaari kasi ang clue dito, may magko-confess sa'yo. Magko-confess sa'yo sa pag-ibig, yan po. Na maaaring kung sino man ito na nakilala mo na noon or ex mo ay magko-confess sa'yo na may nararamdaman pa rin siya sa'yo or may, may romantic feelings. I dream about you a lot. Hala, too much? Grabe ba? Too much. Mga mga dude. Seven din, no? Tingnan niyo kung paano synchronize yung mga mensahe sa inyo. Seven, seven. Significant ng seven or month ng July ito. Maaring birth month niya to. Or, or may connection sa number seven. Ano man ito, ikaw nakakaalam kung anong, anong meaning sa'yo ng number seven or date ba ito, araw, or oras ba ito. Basta, I dream about you a lot. Ibig sabihin, ayan oh, may nakalagay pang too much. Ibig sabihin, talagang lagi kang napapanaginipan ng tao na to at um, at dahil hindi niya na makayanan yung palaging ikaw na nakikita niya kahit saan siya magpunta, kahit anong gawin niya, kahit sa panaginip niya. So, yun po mga mga dude, at makakapag-desisyon ng tao na to na mag-confess na. Mag-confess na sa'yo. Next forty-eight hours. Okay, kunin nyo lang yung magre-resonate sa inyo, mga mga dude. Skip o scroll nyo kung hindi po ito tugma sa sitwasyon mo ngayon. Okay?
Do you think about me too? <laughs> Do you think ab- do you think about me too? Wala. Wala, grabe. Talagang iniisip ka niya palagi at nag-e-expect siya dito ha, na iniisip mo rin siya. Or naaalala mo rin ba siya? Kasi ang tao na to nagtataka siguro kasi may dito may Queen of Swords eh, may boundaries. May boundaries ka dito eh. May mga limitasyon ka eh, externally. May mga limitasyon ka. Hindi ka basta-basta nagpapapasok ng mga tao sa buhay mo. Yan po. King or queen man ito, ano man gender po ninyo. Okay, King or Queen of Swords. Basta, mga te, mga dude. Pero sa nakikita ko dito, meron ka mang wall o may boundaries ka man, ay maaring naiisip mo rin ito. Kasi may swords dito eh. Mentally. Okay, mentally. Maaari din po na nakachat mo na to or may communication kayo. Okay? Or nagkaroon ulit ng communication. Hala. Ay, your family, your family won't like me. Number three? Angel number three, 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 three. Your family won't like me. Oh. Meron ditong may conflict pagdating sa family. Okay? May, may, meron siya ditong hesitation. Kung ito man ay, uh, itong tao na to ay nakilala na noon ng pamilya mo or nakasama na nila noon, nakasalamuha, um, at hindi naging maganda yung, yung previous na eksena, ay maaring sa ngayon na gusto niyang bumalik sa'yo or gusto niyang, ito po yung, ito po yung i-confess niya na mahal ka pa rin niya, gusto ka pa rin niya, at hindi ka niya makalimutan, lagi ka niya napapanaginipan, lagi ka niyang iniisip. Um, gusto niyang i-confirm sa'yo kung naiisip mo rin ba siya or naalala mo siya. Pero nag-aalanganin siya dito kasi baka hindi siya magustuhan ng pamilya mo. Pero kung bago man ito na tao na makikilala mo, mga ate, mga dude, kung bago man ito, lalo, mga, kung bago man ito na makikilala mo at single ka, um, mag-aalanganin talaga siya. Maaring iniisip niya na um, sobrang, sobrang layo ng, meron ditong nag-aalanganin siya maaring sa estado kasi merong King of Pentacles, maaring sa estado mo o yung profession mo or yung yung yaman. Okay, maaring maari pong sobrang successful ka na at siya maaring papunta pa lang doon, hindi pa ganun ka stable. So, nag-aalala siya na hindi siya matanggap ng pamilya.
Or maaaring inuunahan niya. May, nandun yung insecurities na baka hindi siya magustuhan ng pamilya mo. Okay, you hurt me but that's okay, I guess. You hurt me. So maaring kung ex mo to, talagang nasaktan din siya, okay? Kung ikaw ay nasaktan um, sa nangyari sa inyo, nasaktan din siya. Pero yun ay okay na yun. Kumbaga naka-move on na siya dyan. Okay. Okay na sa kanya eh. Ano, I guess. Eh, no? But that's okay, I guess. So kasi ang nine ay happy na siya eh. Happy na siya sa sitwasyon niya sa kasalukuyan at mas magiging masaya pa siya kung magiging okay kayo or kung magkakabalikan kayo or mga ate, mga dude. Kung noon man na wala pa kayong romantic relationship at kung single kayo pareho sa ngayon, maaring um, na-reject mo siya noon kasi nasaktan talaga siya, pero gusto niya sumubok. Yan. Gusto niya pa rin sumubok kung na-reject mo na siya noon. Love me. Hala. Tingnan niyo to. Love me. Ay, nangangarap talaga siya na mahalin mo siya. Ikaw lang talagang gusto niya. Hala, di ba kasabi ko lang, ikaw lang talagang gusto niya. You are my everything. Hala, grabe ba? Synchronize, you are my everything. Ikaw talaga. Kaya nga, umaasa siya na mahalin mo siya. I lie awake. Angel number four. I lie awake thinking about our future. Lan, layo na na narating nito. Nasa future na siya. Oh. Ang dami niyang pangarap para sa inyo. Para sa inyong dalawa. Ayan, confirmation. At dito po sa six ay nakikita ko na meron or magkakaroon ng soul connection, soul contract, number six. Okay, mga ate, mga dude, may malaking potential na maging kayo talaga or magustuhan mo rin siya or bigyan siya ng chance. Okay? I am absolutely in love with you. Confirmation. Kung ikaw man sa ngayon may nagugustuhan ka, may naisip kang isang tao habang pinapanood mo to at gusto mo ang tao na to, pero um, hindi ka pa nagbibigay ng signs na gusto mo rin siya or hindi mo pa kino-confirm sa kanya, um, hindi ka pa sumasagot, yan po kung nag-approach na sa sayo, pareho kayong single, kung gusto mong ma-confirm talaga kung mahal ka ng tao na to, ito yung confirmation. I am absolutely in love with you. Okay? Angel number six. Tingnan nyo to. Synchronize yung mga cards nyo. Yung mga numbers, angel numbers, mga cards, mga messages. Tingnan nyo to. six din, di ba? Ang galing.
Four. Ayan o. Yung, yung iniisip. Yung sa swords, yung sa mind, yan, sa isip, subconscious mind, yan po. Sa alaala, lagi ka kasi naiisip. At ikaw din, maaring maisip mo din siya or maalala. Or maaring ikaw din ito ay lie awake thinking about our future or yung do you think about me too? At maaring yes din po yan kasi four, four, pareho. Pareho kayong nag-iisipan. Iniisip mo siya, iniisip ka niya or naalala ka niya. Or naalala mo din siya. You are my everything. Yan ang gusto niya sabihin sa'yo. Love me, you are my everything. Hala siya. Meron din pong sa confession alert, dito po sa reading po ninyo, confession alert, ay um, meron pong magko-confess, may magko-confess or aamin sa inyo next forty-eight hours na na nagkamali siya. Okay? Aamin siya na kahit hindi ganun ka diretso yung pagkaka-explain niya sa'yo, na parang ganun na rin, na parang mararamdaman mo na nagsisisi ang tao na to, magko-confess sa'yo na may nagawa siyang mali. Yan po, or kung ano mang misunderstanding um, na nangyari sa inyo recently or sa past, maaring four months na or five months na or weeks ito. So, depende, maaring two years na sa ilan na matagal na kayong hindi nagkikibuan or nagkaroon talaga ng conflict o misunderstanding. Ngayon siya magkakaroon ng lakas ng loob na mag-confess na siya talaga yung mali. Hindi lang niya naamin noon or hindi lang siya nakapag-sorry. Yan po. So, five ulit, di ba? five, oh. Oh, five, five. Synchronize yung mga mensahe sa inyo. If I follow, if I follow you, I could lose everything. Yan po. Maaring ito yung noon na naging issue po ninyo noon ay, okay, so maaring noon, hindi ikaw yung pinili niya or hindi ikaw yung priority niya. Kasi meron siyang kinatatakutan na mawala sa kanya na mas mahalaga sa kanya at aminin natin mas mahalaga kaysa sa'yo. Noon. Noon yon mga mga dude. Pero iba na kasi ngayon ang sitwasyon. Iba na ngayon. Nagka, natauhan siya or nauntog siya or um, kung ano man ito na nagkaroon siya ng, ng epiphany or nagkaroon siya ng clarity na mahal ka pala niya kahit marami nang dumaan sa buhay niya, ikaw pala talaga yung gusto niya. Yan po. Ngayon, nahabol-habol siya sa'yo. Pero noon, if I follow you, I could lose everything. Natakot siya eh, na mawala sa kanya yung mga importante sa buhay niya or kung ano man po ito. Natakot siya sa pagbabago. Five, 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 five. Natakot siya na may malaking pagbabago sa buhay niya na baka pagsisihan niya. Naunahan siya ng takot, ng takot na mawala, mawalan, ganun po, ng kapalit mo. Kumbaga, natakot siya na may malaking mawala sa buhay niya at hindi pa siya sigurado sa'yo noon na na Talagang ganun ka, ka, kahalaga para ipagpalit sa kung ano man po itong kinatatakutan niyang mawala sa kanya noon. Okay? If I follow you, I could lose everything. Okay? So, kunin mo lang kung ano yung magre-resonate or kung ano yung tumutugma sa naging sitwasyon mo noon. Yan po. Yung natakot siya talaga na sundan ka or ipagpatuloy kung ano yung meron kayo noon. Okay, kaya nagkaroon ng, yun po, nagkaroon ng conflict, nagkahiwalay kayo or nawalan kayo ng komunikasyon. Basta hindi, hindi naging maayos yung paghihiwalay or yung separation nga po. Yun po. Okay, mga ate, mga dude. Ano po kaya yung mensahe para sa mga Aries bago namin isara ang portal ng mga Aries ngayon? Get a clearer view. Okay, siguro dito sa get a clearer view, kung bibigyan mo siya ng pagkakataon na ipaliwanag kung ano talaga yung nangyari sa past, kung ano yung nangyari, bakit nawalan kayo ng komunikasyon, ano ba talaga yung totoong dahilan, or at least mabigyan ng pagkakataon na makapag-usap kayo, maging malinaw sa inyo ang mga bagay-bagay. Yan po. You know better now than ever before. Total, may boundaries ka na rin. Di ka naman din basta-basta magpapapasok ng tao sa buhay mo. So, nasa iyo yan kung bibigyan mo siya ng pagkakataon na makausap ka, masabi niya kung ano yung, yan po, yung makapag-confess siya sa'yo, masabi niya kung ano yung nararamdaman niya or nasa sa loob niya. Loob niya. At least bigyan mo siya ng chance. Pero nasa iyo pa rin yun. Kung talagang para sa'yo, tapos na, tapos na, wala nang, wala nang, um, kumbaga parang hindi na rin kailangan na mag-usap pa kayo, ano pa yung mga kailangan linawin, ganyan po. Pero kung interesado ka na, interesado ka sa, kasi merong chariot dito eh. Success card yan eh. Pero kung interesado ka sa confession niya, yan po, ay nasa iyo kung bibigyan mo siya ng chance. Kasi highly intuitive ka naman eh. Mararamdaman mo. At mas nag-improve pa ang inyong intuition or na-develop. Kaya mas alam mo ngayon, mas ma- mas mararamdaman mo kahit sa mata pa lang makikita mo kung nagsasabi ba talaga ng totoong, kung nagsasabi na ba talaga ng totoong tao na to, kung sincere na ba talaga siya, na bumabalik siya ngayon sa buhay mo at ngayon nagko-confess siya, ganyan po. Mga mga dude, high priest, high priestess ay talagang alam na alam mo na kung ano yung totoong intensyon ng tao sa'yo, lalo na pagkausap mo. Isa na lang po bago natin isara ang portal ng mga Aries.
Shift your focus. Yan po yung advice sa inyo. Shift your focus. Depende yan kung saan ka nakafocus ngayon. Yan po, mga mga dude. Kasi maaari nakafocus ka sa career mo. So, hindi mo na priority talaga ang love life. So, maaring yun ang advice sa'yo ng mga angelic team mo na shift your focus. Yan po. Lalo na kung may mga signs na hindi naman nagkataon na bigla na lang next forty-eight hours ay bigla na lang may magko-confess sa'yo. So, maaring may malaking role ito sa sa buhay mo. Ano man po itong advice sa inyo na shift your focus, kung saan ka man nakafocus ngayon, ay makakatulong ito sa inyo. Kasi hindi naman kayo papayuhan ng mga spirit team ninyo, ng mga angelic team ninyo para sa ikakapahamak po ninyo. Natural talagang para ito sa, sa development po ninyo, sa growth po ninyo. Yan po mga mga dude. So, sana may nakuha po kayo dito kahit paano mga mga dude or confirmation, ganyan po. Or magbigay sa inyo ng konting insights. Maraming maraming salamat po. Na-appreciate ko po yung oras po ninyo. Hanggang sa susunod po mga mga dude. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo. Ingat po mga mga dude. Salamat po.